Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama na naman muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila ay kasalukuyang nasa bahay nila Miss Reychelle. Nagulat din ang mga fans dahil may new haircut si Miss Reychelle. At nagbangs nga si Miss Reychelle. May mga fans din nila na nagsabi na mas lalo daw gumanda si Miss Reychelle at bagay daw sa kanya ang bangs. Sila ay nag-live upang kamustahin din ang kanilang mga fans at supporters. Grabe at napakadami ng fans at supporters ang nagpa-shoutout sa kanila at nakakatuwa sapagkat talagang bukal sa loob nila mag-shoutout ng mga fans at supporters nila kahit napakarami nito. Talagang hindi napapagod si Kuya Roel and Miss Reychelle na mahalin pabalik ang kanilang mga supporters, lalo na ang kanilang mga fans.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Masaya din si Kuya Roel and Miss Reychelle na nagsha-shoutout ng kanilang mga supporters at fans.
Talagang karamihan din sa mga nanonood ay nagme-message kay Miss Reychelle na tatagan ni Miss Reychelle ang kanyang loob at talagang huwag magpa-apekto sa mga bashers. Kaya naman sinabi din ni Miss Reychelle na ayun nga na talagang naka-move on na siya sa mga bashers na iniyakan niya doon sa vlog ni Kuya Vincent. Talagang nilinaw niya na talagang yun na ang huli at unang beses na siya ay iiyak sa mga bashers na yun, sapagkat na-realize niya din na tama ang mga pinapayo sa kanya ng mga vlogger, ni Kuya Roel, ng mga kapatid ng papa niya at ni Kuya Vincent, na talagang hayaan na ang mga bashers at mag-focus na lamang sa kanyang ginagawa at hindi na siya masasaktan. Sabi pa ni Miss Reychelle ay talagang na-appreciate niya daw talaga ang lahat ng mga tao na nagko-comment at nagpapayo sa kanya. Yung mga tao na hindi nagsasawang sumuporta sa kanya at talagang kahit sa comment section ay ipinagtatanggol siya sa mga bashers.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kitang-kita din natin na si Kuya Roel ay isa sa mga pinakauna at pinakamatatag na supporter ni Miss Reychelle. Talagang hindi siya nawawala sa tabi ni Miss Reychelle kahit ano pa ang mangyari at mapag-usapan kay Miss Reychelle. Talagang kitang-kita natin kung gaano kamahal ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Grabe talagang suporta ni Kuya Roel sa dalaga at kahit anong mangyari ay hindi niya ito iniiwan. Palagi niya pa nga daw pinapayuhan at pinapakalakas ang loob ng dalaga, sabi ni Miss Reychelle.
Sabi din ni Miss Reychelle ay sobrang thankful siya sa mga taong sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang mga kapatid, kay Kuya Vincent, sa kanyang papa at lalong-lalo na kay Kuya Roel o sa palangga niya. Talagang maswerte daw siya sapagkat may mga tao na nakakausap niya at nabibigyan siya ng payo. Kaya naman mas lalo nang bumubuti ang pakiramdam niya at ang pagdi-deal niya sa mga bash na natatanggap niya. Talagang tuwang-tuwa na daw si Miss Reychelle dahil nararamdaman niya na marami talaga ang taong sumusuporta sa kanya kaysa mga nangbabash. Kaya naman talagang iintindihin niya na lang at papahalagahan ang mga tao na naniniwala sa kanya at nagmamahal sa kanya. Lalong-lalo na din si Kuya Roel. Pagtapos nito ay nag-end na sila ng live.
It's a prank.
Grabe itong ulan na to.
Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Scammer.
Ayun gabos na yaanig de. Ay, wow!
Ayan, maray na
Ma'am Sir Ders, Ders Lamor, Keep strong Reychelle, huwag mong pansin ng mga basher dong Roel, ayo, pasagdi.
banggi. Maray na banggi.
Ano?
Siga mo.
Pasagdi siga mo ha, solid Reychelle.
Yes, di na ako na pasagdan, Ma'am Ders Lamor.
Ano yung ga?
Tanong mo sa kanila.
Pasagdi. Ano po yung pasagdi? Hindi ko po yun alam.
Oo. Ayan po, maray na banggi sa Indogabos.
Ayan, maraming nabanggi po sa tuyang gabos na yaanig de.
Sa yung tuyang.
Ayan po. Ay, shout out po, Ma'am Catherine De Leon.
Sa inyong. Wow, Ma'am Catherine, stay positive. Ano yung ano na?
Salamat po. Stay positive.
Ano yung motto? Ang motto natin?
Huh? Embrace positivity, avoid negativity. Ayan po.
Wow.
Lagi po natin tatandaan yan, Ma'am Mary Ann Escoliar.
Uy, si Mami Miles.
Salamat po.
Grabe ga, umuulan. Mami Miles.
Ma'am Mami Mayo, salamat po.
Si Natividad Kiones.
Kay Ma'am Natividad
Kiones. Si Ma'am Faye Nagata.
Kiones, salamat po. Ma'am Faye Nagata, salamat.
Ma'am Faye Nagata. Oh, bigger, stay strong. Oh.
Ma'am Rina, shout out po.
Dami. Okino.
Aquino. Shout out po.
Road to 10K live to.
Salamat po.
Ilang minutes pa lang, almost 6.5 live viewers na kaagad. Congratulations everyone. O lalo na po kung i-share niyo po sa mga ano niyo, mga Facebook.
Grabe, ang dami. Ma'am Leo TV Official, salamat po.
Ayan.
Salamat po, Ate Mel.
Shout out po kay nanay na kasama niyo. Wala, ba't alam niyo? Ba't alam niyo nanay?
Ang kati ng mata ko.
Si ano? Si Hazel ang nag-shout out. Ah. <laughs>
Shout out kay Hazel Morales na nanonood na yon.
Bisakol ang tawag de Reychelle. Bisakol. Bisaya at Bicol. Bisakol. Ito, Bisakol din ito. Kasi yung mama niya is Bisaya. Ay, si Ma'am Regine. Thank you po.
Ma'am Regine, salamat po.
Stay humble lang. Ayan po. Grabe, umuulan ng palipad.
Grabe.
Pati din po, oh, umuulan din po.
Salamat po. Dito din, umuulan din po dito ng ulan.
Ulan eh.
Mukhang umuulan. Ano?
Ayan po, di na po makakauwi si Roel dahil umuulan.
Ay, grabe. Wala pala. Grabe itong ano daw.
Mama yung ipit.
Lah, naka-live daw si Kalingap Rab.
Ano?
Ay, sige po, lipat po. Ay, naka-live pala.
Malangga.
Ayan, pasensya po. Bago pa lang naman, 1 minute pa lang. Salamat po, God bless. Paalam po muna, naka-live po si Kalingap Rab.
So, ayun po, magpapaalam po muna kami. Sa susunod na lang po. Pasensya na po.
Ayan.
Salamat po sa panonood. Ayun, road to ano na tayo.
Road to 8K na sana. Pero okay lang, at least.
Salamat po, salamat po.
Ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!